Good morning, good morning, good morning. Ayan po. So, mapagpalang araw po sa inyo lahat, mga,
Ang dilag, puso ko yung nabihag. Wala nang ninanais, ligaya kang labis. Oh, magandang dilag.
Ay, nako!
Bawat lakad mo lahat sila napapatingin. Di mawari ba't ganun ang nangyayari sa akin? Isang ngiti mo lang parang nakakabaliw. Ano bang ginawa mo? Ako'y naaaliw. Tinatanaw, tanaw kita, para bang isang tala sa gitna ng kalawakan. Oh, magandang dilag, puso ko yung nabihag.
Ginagawa mo. Ginagawa mo.
mga kaibigan, mga uh, kanegosyo. Ayan po, yung may mga sariling negosyo dyan at yung mga nagbabalak na magnegosyo. So, ayan po, uh, magpapakilala muna po ako. Ako nga pala po si Bong, isa po akong uh, freelance uh, massage therapist. So, on call lang po ako kapag meron lang po uh, client na gusto magpa-massage. Ayan. So, dahil po, uh, hindi lamang po ang uh, massage ang pangarap ko kasi gusto ko rin po uh, magkaroon ng uh, sariling negosyo katulad nitong e-commerce dropshipping. So, sa may mga uh, meron po uh, sariling business na at uh, sa mga gusto gusto po magkaroon ng business in the future, kahit nasa bahay ka lang, kahit natutulog ka, is meron ka pong uh, negosyo na umaandar kahit uh, tulog ka po, di mo lang, di mo, hindi mo na nalalaman na may pera na pala yung bulsa mo. So, ayan po, dahil po, uh, ayan po, dahil uh, isa po ako massage therapist at is, uh, nagkakaedad na rin. So, gusto ko na rin mag, uh, mag-retire as a massage therapist dahil uh, minsan hindi ko na rin po kaya mag-masahe dahil napakahirap mag-massage. At malalaking tao yung ating, uh, yung aking mga minamasahe.
So dahil dyan, uh, nakilala ko po yung company na ito. So nagpapasalamat una-una po sa lahat. Nagpapasalamat po ako sa may-ari ng company na ito na si uh, Shantahl, kay uh, sa aming chairman na si uh, ang aming chairman po ay si Lowell uh, Magdadaro, and sa mga bumubuo po ng uh, board directors and the uh, executive directors. At salamat po sa aking upline or mentor na nagpakilala po sa company na ito. At, at bonus po, dahil uh, napakaganda po nito dahil uh, kung meron po tayong negosyo na katulad ng mga restaurant, uh, spa, clinic, uh, Starbucks, or canteen. So, matutulungan po tayo ng company na mapala, mapalawak pa ang ating uh, channel dahil sa uh, free Canva and Facebook training. So, ayun po, sponsored by uh, P P A C. Ayun po, and sa ating uh, Goal Achiever Community na si Mentor uh, Net. So, thank you po ma'am sir sa sa uh, aming uh, napakalaking big opportunity. And then, bigyan ko lang po kayo ng uh, short clip para uh, makilala niyo po yung aming company. So, napakaganda po ito sa mga gusto po magkaroon ng negosyo katulad nitong e-commerce dropshipping. Dahil dito po, uh, kahit maliit lang po ang inyong puhunan is pwede na tayo makapag-start ng negosyo. Sa, sa halagang one thousand nine hundred ninety, pwede na tayo magkaroon ng business na katulad nito, e-commerce dropshipping. So para po makilala niyo po at malaman ninyo yung buong detalye, pwede kayong bumisita sa aming opisina sa Quezon App. So, i-message niyo lang po ako sa baba at ibibigay ko po yung aming details. Uh, pwede po kayong pumunta sa aming uh, opisina para makilala niyo po ang aming uh, may-ari ng company. At uh, ayun po. At uh, ini-invite ko po kayo sa mga gusto po uh, matuto mag uh, training ng Canva and Facebook. Meron po tayong free training every Wednesday, Thursday, Friday po ata yun. So, i-message niyo lang po ako at uh, ibibigay ko po sa inyo ang details. Once again, uh, this is a Coach Atilano, ang inyong uh, uh, nagbibigay ng servisyo. So, ayun po. Uh, salamat.
Guys!